Matapos ideklarang no contest ng C S A C o California State Athletic Commission ang naging laban ni na W B O World Lightweight Champion Emanuel El Vaquero Navarrete at Charly Kings Warrior Suarez, agad na inaprobahan ng W B O ang rematch ng dalawang mandirigma noong June three. Naging kontrobersyal ang laban ni Navarrete at Suarez. Ito ay matapos tamaan ng solido ni Suarez si Navarrete bandang itaas ng kaliwang kilay ni Navarrete at nabiyak ito at tumagos ang dugo sa laban. Sa replay, kitang suntok ang tumama. Subalit sa real time, headbutt ang tingin ng referee at ni-rule niya ito na head clash. Dahilan upang mauwi sa technical decision ng laban na kalaunan ay ginawang no contest. Subalit maging si Navarrete ay hindi pumasaya sa naging desisyon ng laban. Kaya naman sinabi umano ni Navarrete sa kanyang manager na si Alex Brito na kung pwedeng magkaroon ng rematch, eh ito ang kanilang ipreparang next fight sa kanya. May magandang balitang hatid ang kampo ni Navarrete mga amigos dahil ayon sa kanila, mabilis gumaling ang sugat ni Navarrete. Kaya naman mabilis na maikakasa ang rematch. Pagbubunyag ng manager ni Navarrete na si Alex Brito, posibleng pumatak ang laban sa late August o September. Aniya si Navarrete ay nagsimula ng mag-ensayo at kung magiging maayos nga daw po ang negosasyon, maaaring maganap ang rematch laban kay Suarez sa huling bahagi ng Agosto o Setyembre. Kung ang sugat ay nasa kilay at malala, mas matatagalan itong gagaling. Pero nasa noo ito at halos gumaling na. Nagsimula na siyang tumakbo at naghihintay na lang kami. Nakipag-ugnayan na ako sa mga tao sa Top Rank, humingi sila ng ilang araw upang suriin ang kanilang schedule. Una, kailangan nila maipagkasundo sa amin. Pagkatapos ay sa Pilipino. Titingnan natin kung kailan maaaring itakda ang laban, posibleng Agosto o Setyembre. Yun ang mga posibleng petsa. So base po sa mga pahayag nitong manager ni Navarrete, eh mukhang seryoso po ngayon si El Vaquero sa kanilang rematch ni Charly Suarez. Matatandaan sa kanilang unang naging laban, tuyot na tuyot po si Navarrete. Nahirapan siyang kunin ng timbang. Ibig sabihin hindi po isang daang porsyentong Navarrete ang ating napanood. Kaya naman delikado si Suarez kung sa ganito kaaga pa lamang kahit hindi pa opisyal na idinedeklara o inaanunsyo ang kanilang rematch. Pero nag-e-ensayo na si Navarrete, abay dapat wag rin magpatumpik-tumpik si Suarez. Umpisahan na rin niyang mag-training dahil doon din naman po papunta ang kanilang negosasyon.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.